Hello there, Taurus sign. Welcome to your monthly reading for the month of April. Okay, so Taurus, hindi lahat ng Taurus maka-resonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Okay, cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Taurus sign. So Taurus, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your placement, especially your moon sign. Okay, so Taurus, kahit naka-resonate kayo sa reading na to, still do watch your other placement signs or your moon signs, your rising or your Venus sign. Especially your moon sign dahil pwedeng mag-connect doon yung reading nyo. However, maka-resonate pa din kayo. So, Taurus, sino yung paparating sa inyo? Okay? Meron bang dadating? Bago ba? Ex ba? Or wala ba? So, sino yung paparating sa'yo this month of April, Taurus? Let's see. Cross-watchers, okay? Pwedeng kayo to at hindi sila Taurus sign. Sino yung paparating sa inyo, Taurus? Could be a Pisces sign, Gemini, Virgo, Cancer. Okay. Babalik siya sa'yo para makipagbalikan sa'yo at makipag-ayos sa'yo. This person is like, nag-away kayo nito. May mga conflicts sa inyong dalawa. And may mga nag-away siguro kayo because of may mga tinago siya. Siguro nalaman mo, tas nung nalaman mo, hindi mo na siya pinansin or nag-away kayo, then hindi na kayo nag-usap, hindi mo na siya kinausap. This also could be an Aries sign, okay? Maybe there is something about cheating. Yeah, na hindi niya sinabi sa'yo tas nalaman mo, mga sikreto, something like that. So, hindi siya nakakatulog sa gabi dito dahil about sa thing na naiisip ka niya, namimiss ka niya, and gusto niyang tuldukan nito. Parang gusto niyang i-explain sa'yo, ipaliwanag sa'yo at ayusin yung mga dapat ayusin. And bumalik sa'yo, of course, this person really want you back into his or her life. At magkaayos na kayong dalawa. Umalis siya siguro dun nung time na nag-aaway kayo or nag-away kayong dalawa. Parang he or she wanted to have a peace of mind about this situation. Gusto niya muna tumahimik at magpahinga. Kaya umalis siya, pero hindi ibig sabihin umalis siya dati or noon or recently dahil sa gusto niya, labag sa loob niya yon. Parang gusto niya lang kalmahin ng sitwasyon kaya umalis siya. Okay, so it's either siya to or ikaw yung umalis dito. So, May mga disappointments na kasi dahil sa a bit of may mga immaturity na nangyayari sa relationship, easy-go-lucky, parang kind of attitude na lumalabas. So, cheating, hindi na nagkakaintindihan. So, babalik siya ngayon para magkabalikan kayo ulit. Aayusin to. A bit of hindi ata siya sure kung magagawa niya to, pero gagawin niya. Like, walang hahadlang sa kanya kung babalik siya sa'yo, kumbaga ganun. So, tingnan talaga natin, bakit ba talaga siya babalik sa'yo? Is it just about babalik siya sa'yo dahil makipagbalikan siya sa'yo, or there is another thing about this? So, let's see. Taurus, bakit siya babalik sa'yo? Anong dahilan niya? Bakit siya babalik? Honestly, Taurus, babalik siya with a head of confusion pa din. Confused siya. Pero babalik lang talaga siya. Siguro dahil ayaw niya nang makipag-away sa'yo. Taurus, nakita ko dito, this person, parang hindi siya makadecide eh. Parang ano siya sa point of like, should I let go or should I hold on? So, babalik siya, might be for a transformation, transition sa buhay niya. To see kung sa pagbabalik niya, kaya niya ba talagang magbago, ayusin to, or hindi. Kasi a bit confused siya dito eh. Meron bang changes na mangyayari sa pagbabalik niya? Magbabago ba? Or magiging maganda ba? Ikakabuti ba to or hindi? So, Taurus, I can see also here na parang feeling ko ay hindi mo na siya tatanggapin dito eh. Sa pagbabalik niya. Kasi babalik siya dahil gusto niya makipagbalikan sa'yo. Yet, andun sa isipan niya na titignan niya kung magwo-work pa to. Parang ganun. Kung magiging happy pa ba kayo. Pero gusto niya mangyari yon sana. Kaya lang sa mga pinagdaanan ninyo, hindi din siya naging sure about that. And yet, nakita ko nga dito na, or could be babalik siya, tignan niya yung mga yon. At saka isa pa yung tatanggapin mo ba siya or hindi na. Kasi parang feeling ko, you wanted to move on already. Siguro nakita niya din yun sa'yo, Taurus, na you had enough. Parang, I wanted to move on na, I wanted to be practical, hindi na kita tatanggapin. Parang kung ganun, kumbaga ganun mga pangyayari. Pero kaya, Babalik siya to see things kung may changes ba, kung magiging maayos ba, kung babalik siya ba siya sa kakabuti or hindi. Yung isa yun sa dahilan ko ba. Pero main dahilan niya talaga dito is to come back to you. Kung pwede lang, yung magkabalikan kayong dalawa. So, this person did really like betray your marriage could be or your commitment. So, binetray niya to, see. Naipit siya sa sitwasyon and nung bumigat yung sitwasyon, lalo na nung nalaman mo. So, lalo na nung nalaman mo, okay, pwede tong vice versa kung saan kayo naka-resonate or kung saan papel kayo dito. Lalo na nung nalaman mo, lalong mas naging mabigat para sa kanya dahil nagkagulo kayo. So, lalong parang mas tumindi yung pain dito sa'yo. So, ano yung gusto niya sabihin sa'yo? Let's see about this. So, you might also be dealing with Capricorn, okay? Sun, Moon, Rising, Venus. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo, Taurus? Ooh. Dalawa. Okay, get it. So, I left when I saw you with someone else or with someone. I remember every details of that day. I bury myself in work to forget you. I left you before you could leave me. Oh, Taurus. This is what he or she wanted to tell you. So, <clears throat> Taurus, cross-watchers, Taurus, not cross-watchers. Kung alin man sa inyo dito, saan man yung papel ninyo dito, okay? I left you when I saw you with someone. So, when this person saw you with someone, siguro, nung naghiwalay kayo because of the third party, nagplan siya na bumalik sa'yo bago pa to. Like, recently. But, nung nakita ka niya, kaya nga 'di ba sabi ko kanina na hindi siya sure kung tatanggapin mo pa ba siya or tatanggapin mo pa ba siya or hindi na. Dahil <clears throat> feeling niya dito baka hindi mo na siya tatanggapin dahil sa mga nangyari. Honestly, nakita ka, dati pa sana siya babalik sa'yo eh. Kaya lang nakita niya na may somebody ka, kaya nandun siya sa point na umiwas na lang siya. So, I remember every details of that day, those days siguro sa mga nangyari sa inyong dalawa. Or baka nung time na pabalik siya, then may nakita siyang may kasama ka ba, or may kausap ka ba, or may iba ka ba. Kaya I bury myself in work to forget you. I left you already before you could leave me. So, dito sa point na to na I left you before you could leave me, ibig sabihin, Taurus, doon pa nakita ka na niya ng ganito. Okay. So, this person, yung third party na nakita ko dito, Taurus, could be some part of you. Or could be this by vice versa. Okay, this is a general for all Taurus sa makaresonate. No specific, no personal reading or anything. So, could be Taurus. This is na nakita ka niya na may iba ka. Or baka na-mistake lang siya sa nakita niya. Na-misunderstood lang siya sa mga pangyayari. Nagselos lang siya, kumbaga. Or kung sa iba, okay? Sa iba naman could be like totoong may nakita talaga siya na may karelasyon siya, iba may evidence siya. And hindi niya nakalimutan yung day na yon, okay? Kaya nag-cause yun ng away ninyong dalawa. So, nung nag-cause to ng away ninyong dalawa, naghiwalay kayo dito. Kasi nakita ko din, eh, third party yung dahilan. So, <clears throat> iniwan ka niya. Kasi nga, I left you before you could leave me. Kasi gusto ka niyang makalimutan that time. Kaya lang, hindi ka niya makalimutan. Mahal ka pa rin niya. Kaya babalik siya this April sa'yo. Hindi man siya sure na babalik siya. Hindi man siya sure sa mga pwedeng mangyari. Pero gusto niya makipag-ayos sa'yo kasi mahal ka niya, Taurus. So, bakit siya babalik? Parang andun lang siya sa point na, honestly, because hindi siya sure, andun siya sa point na should I let go of this already? Of my Taurus or not yet? So, para sa kanya, confused siya dahil sa mga nakita niya, sa mga nangyari. Pero parang a bit of, gusto niya makita kung may pagbabago ba. So, could be you are married and then gusto niya siguro na maayos to, maayos yung marriage ninyo kahit may mga ganito na siya nakita. So, para sa kanya siguro, he will going to take the leap of faith. A bit of titignan niya kung may magwo-work ba to, may transformation bang nangyari sa'yo, or baka aabot lang kayo sa away. This person wanted to have a changes already, to end some cycles. Ibig sabihin, kalimutan natin yung mga nangyari. And to have a peace of, like, to have a happy Complete, abundance, family. Okay? But the thing here is, naiisip niya din siguro na sa pagbabalik niya, baka ayaw mo na siyang tanggapin dahil naka-move on ka na. Dahil yun nga yung nakita niya, tong cheating na to before. Dahil baka mayroon na nag-offer sa'yo ng victory and that was that person. So, hindi siya sure. Pero babalik siya, honestly. Babalik siya. So, merong betrayals dito. Could be, sorry, Taurus, could be the betrayals is coming from you. Pero, Taurus, pwede itong vice versa, okay? Pwedeng, as I said, pwedeng <clears throat> hindi to sa inyo, baka sa cross-watchers to, okay? So, cross-watchers, pwedeng ito talaga yung sa inyo and si Taurus talaga din yung nanloko. So, ano yung kailangan mong malaman, Taurus? This month of April. Okay. Taurus, I can see this, I can see ang kailangan mo malaman dito na everything will going to have some clarity na talaga. Magkakaroon ng clarity sa'yo sa mga nakita mo, sa mga nalaman mo, or sa pagbabalik mo. May mga clarity na. You will gain your justice here. Or you might be dealing with the Libra sign. Aquarius also is here. So, parang magkakaroon sa'yo ng clarity dito. Parang liliwanag yung dilim ng mga questions mo sa pagbabalik mo, sa mga nangyari, sa mga nakita mo. So, feeling ko dito, Taurus, there is a chance na magkakaayos kayong dalawa. And what you saw was true. That person, what you saw, what this person saw, eh, meron talagang somebody na hindi talaga like, might be, could be relationship, natukso ba or what. So, meron talaga, may emotions na nadala doon sa, natukso doon sa mga nangyayaring yon. Liliwanag to sa'yo lahat. Magiging clear. Might be sasabihin to ng, ano, sasabihin mo, tama ba? Might be sasabihin mo to, Taurus, sa kanya <clears throat> na ganito yung mga nangyari. So, kasi liliwanag sa kanya lahat eh.
So, maliliwanag sa inyong both itong mga nangyayari. So, sorry. <laughs> Ay, sorry kung yung iba medyo nahilo. What I mean here, again, I will do it again, okay? Taurus, ang kailangan mo malaman dito is, magkakaroon na lang liwanag and yeah, sa mga bagay na unsureness dito sa person na to. Ibig sabihin, when he saw you, when he left because he saw you with someone or she saw you with someone, Taurus, it's not that sure kung that was a relationship or whatever. Okay, it's just a part of the jealous or whatever. So, kaya nga babalik siya sa'yo eh, para ayusin to. Siguro dito sa point na to, magkakaroon ng liwanag, clarity, that there is really something about those time na nakita niya. Kasi hindi niya makalimutan yun eh. So, ibig sabihin, meron talagang meanings. Ibig sabihin, meron talaga kasi parang that person is something a lover could be natukso talaga or something. Liliwanag to sa kanya, Taurus. Yet, itong person na to, Taurus, kahit ganito pa man, magmo-move forward pa din talaga siya towards with you. Yes, to offer you a new beginning. Still wanted to move forward towards with you. Though alam niya naman na liwanag na sa kanya lahat, parang willing pa din siya na ayusin yung family ninyo, marriage ninyo, or yung commitment ninyo. Parang willing pa din siya kasi mahal ka niya eh. So willing pa din siya makipag-communicate with you at ayusin yung sa inyo. Hindi siya nakatulog sa gabi. Sobrang nagfo-focus siya sa mga nangyari. Pero parang willing siya na patawarin ka or ayusin ang lahat ng to kung ano man yung nangyayari sa inyo. So this is what you need to know. Parang merong pagpapatawad dito at pag-aayos na mangyayari. Okay? So I will going to <laughs> pull an oracle card. Sorry. Taurus, the union of hearts, a love connection defies explanation. So might be, bakit kanya kayang patawarin dahil mahal ka talaga niya, and might be this person really felt something about you that connected to this person talaga, to him or her. Kaya hindi kanya babitaw-bitawan, hindi kanya makalimutan, and kaya kanyang patawarin dahil totoo yung pagmamahal niya para sa'yo, Taurus. And that is my reading for you. Thank you and God bless.